At naglinis-linis muna na at nagpapawis muna sa Mamang Guard. Ayun guys, ang suha. Nagagalaglag guys yung iba guys sa ano. Yun ang mangga guys. Ayan, pinapausukan ko guys para hindi malaglag yung bunga yan guys. Marami ang bulaklak guys eh. Yan. Yan. Yung makulit namin pusa nandito pa naka ano talaga sa ano sa kanyang trono. Grabe ang init guys. Ang linaw ng langit ganyan guys. Yan. Yan na siya guys sa pisto. Oh, ayun, ayun, tatlo. Yung tatlo niya, naglalaro, naglalaro yung isa. Yan guys, ang alaga naming puting ayan. Wala kayo katitigil sa kakadidi. Wala kayo, awa kayo ng awa sa iyong ina mo. Ikaw na talaga, lolo ka na ha. Lalo ka na ha. Lalo ka na minggoy ha. Ikaw din ha. Ikaw din ha. Ikaw din ha. <laughs> Yan, ay ang kanyang nanay guys. Ito naman guys, ang kanyang bunso nila guys. <laughs> Si Minggay ang ano to, ampo namin to guys. Ampo namin si Minggay guys. Yung dalawang beses na nanganak yan guys. Yung una pinamigay namin. Yung ano hindi na talaga pinamigay at naawa naman. Yan. Kaya huwag kalimutan guys i-follow ang ating account guys at ang ating page guys ha. I-share ang ating live guys ha. Yan, naglilinis muna si Mamang Guard guys at matatag ulan na guys eh. Kailangan natin maglinis guys. Hindi lang puro gala na lang guys. Ang nasa isip natin, maglinis-linis din pag may time. Inaunti-unti ko guys yung ano, mga plastic na tuyo. Bawal nga magsunog sana guys, kaso lang siyempre kailangan natin basbas yung basura natin.